Yan si Kuya Lando.
Oo.
Yung makukuha niya, hahanapin pa namin.
Talngigi at saka
Makachamba gani ako, kabuang ka kuha ni ihat, iitsang ina ako di mo diha.
Iihawin natin, iihawin natin.
Talagang pag nakahuli ako,
Itsa sa ya, Idoy.
Makachamba na.
Kuya Lando. Oh. Dugtong-dugtong mo ha. Idugtong-dugtong mo.
Oo.
Yan si Kuya Lando Simagala.
Yes.
Dating bis actor yan, stuntman.
Ngayon?
Doon sa Maynila. Ngayon, bumalik sa Ormoc, nagpalaboy-laboy.
Ayusin mo pagtagalog.
Ano, pag na-vlog ko, kawawa ka.
Yan si Kuya Lando.
Chief,
Ay, sa dang iya okay, pambot-pambot.
Kuya, i-stop ko.
Unsa na iya giguyod?
I-stop ko.
Pan, pambot-pambot.
Putol?
Nya nay mo.
Ang lawaan kay ngadto sa ila boss, mura na tuko din sa ato.
Kato lagi pag-uli na ko na may pakya mo ko nga sa kuan, Pasipika. Manager man ko kumangko sa Pasipika. Ang mga gamit doon ko mga lawaan.
Butanling ni Masol.
Trabaho og
Panday, panday, masok ko ano ko panday, masok ko kanang finishing ng panday.
Ang panday di man ani.
Oo, pwede, pwede ko. Himo ganin ko katik-katik. Karon, pag ingon nga,
Ingon si Ungos lingaw sa dada, hingaw sa tanan, especially ni Jimmy.
Usa na ni kadlaw lagi yung nga
Hello mga master, nandito na si Butan.
Butati, butati.
<laughs>
Master, hindi kami nakahuli. Parang walang isda. Pero alam ko meron, kaya lang parang wala. Paano kasi, yung nasa likod ko, Bigla lang ano, tumalon. Pagkatalon, ang isda tumakbo. Kasi ang baho ng puwet ng, oo, yan oh. Kita mo yan? So, tumalon kasi. Kaya hindi kami nakaano eh, nakahuli. Natakot man siya, takot man. Kasi nakaano oh, tingnan mo oh. Minsan, minsan lang nga kami magpi-fishing eh. Tumakbo ang isda. Sana yung pating na lang para sigurado. Pero pating man eh, dako man ni kuan. Ah, oo. Yan. Ito kasi kung sana nakahuli kami. Oo, nakahuli kami. Eh, paano pagtalon nito? Wala na eh. Biglaan talaga. Sobra talagang ano. Sobrang takot ng isda. Kasi paano, ang daming siguro tong ano, maitim kasi. Wala kang masasabi dyan? Yan, lapit na kami oh.
Kuya.
Isla. Okay.
Oh, sige, mga master.
Ay, at shout out pre, sa iyong mahal na
President.
Yan.
Oh.
Siyempre.
Shout out sa taga Ormoc.
Asawa. Oh, special sa mga nagmamahal sa inyo.
Shout out sa among presidente nga way lain si Jigger Dumagsa.
And then, ang iyong asawa.
Ako akong asawa nga nag-usa.
Ayan.
Pero ako asawa nag-usa
Ay, pangalan? Anong pangalan?
Arlena Colon.
Yes. At sino naman?
Panawagan.
Shout out sa akong vice nga si John Cole Colon.
Wow. Yan.
Ug sa among presidente nga si Jinger Dumagsa.
Ayan.
Shout out.
Dito, oh, ito pa. Sir, ano bang oh, sana nagmamahal at magmamahal.
Oh, Meron ba nagmamahal?
Yeah. <laughs> So, andito kami nagluluto, no?
Master, nandito kami ngayon nagluluto ng shell, yung Barinday.
Luluto, oh. Ang shell yan, maganda ang shell. Oh, barang si Bisaya man, ang Bisaya na ano ba?
Iwan namin kung anong sa Tagalog na to.
Oh,
Imbaw, imbaw. Imbaw.
Imbaw. Uy, masarap yung imbaw.
Tapos Balbacoa.
Paborito ni Lolo yun. Bakwa naman, ito yung bakwa, oh. Hindi lang na ano namin mabuksan kasi ano eh, sobrang init eh.
Kasi sobrang init eh.
Ayan oh. Ito na oh.
Buksan, buksan.
Wow, ang sarap, mga master oh. Sarap niya no.
Parang Paris ni Diwata.
Ay, Tagaluto, ayan oh. Iwan namin.
Ito, ito, ito.
Ayan. Parang si Diwata. <laughs> Diwata.
Tapos manood kayo ha sa Orlando TV ha.
Ayan.
Follow kayo.
Yes. Don't forget to subscribe.
Dito kami ngayon sa Isabel.
Yan.
Anong Isabelete?
Anong Eh, Isabelite daw kami. Kasi maganda rin dito area oh, master oh. Baka gusto niyong pumunta rito, punta kayo ng Sabado, Linggo, yan. Napakaraming tao dito naliligo. Oh, ganda ng isla oh. Oh. Tawag niyan isla na eh kasi may bundok eh. Oh. Yung isa namin doon, wala na, nasa ano yata. <laughs>
Iwan ko sa kumpare ko, parang
Lakas kumain.
Lakas kumain.
Tumakbo na dito siya.
Doon na sa ano, dagat, naliligo kasi nagsi-CR na kasi sobrang lakas kumain.
Ha?
Lakas kumain.
Kaya, gutom daw siya. Okay. Inom, mag-sounds muna kami, master, ah.
Oo.
Ayan. May mga kaibigan ng aming presidente dito sa ano, area na to. Ayan. Mga master, tapos namin mag-fishing. Diretso na po kami dito sa payag. Ang renta namin. Payag. Oh, yan. Ano masasabi mo? Hoy, kayong dalawa, ano masasabi mo dito? Babalik pa kayo dito?
Yes, Babalik pa kami.
ano? Oh, ito, paano to?
Shout out ko sa ano, ni Kuya Lando.
Kain na po kami. Salamat sa